Verse 7, at ang unang nilalang na buhay ay katulad ng isang leon, no? At ang ikalawang nilalang na buhay ay katulad ng isang guyang baka. At ang ikatlong nilalang na buhay ay may mukhang tulad ng isang tao. At ang ikaapat na nilalang na buhay ay katulad ng isang agilang lumilipad. Verse 7, meron tong dalawang pakahulugan. Yung una, itong apat na nilalang na buhay, ito ay ang apat na nilalang na nakasumpong ng katwiran sa pamamagitan ng katubusan, no? So yung leon, ito ay tumutukoy, mga kapatid, no, sa mga nilikhang mababangis na hayop, no? So yung mga mababangis, sila ay naging righteous din, no? Pangalawa, yung guyang baka, no? Ito naman ay tumutukoy sa mga maamong nilikha ng Diyos. Pangatlo, ito naman ay tumutukoy sa sangkatauhan, syempre, mga kapatid. At yung sumunod, yung kahulihan, ito ay agilang lumilipad. Ito naman ay nagre-represent sa mga hayop na nasa himpapawid. Ano yung wala dito? Merong dalawang wala. Una, yung mga gumagapang, yung mga creeping creatures, no? At pangalawa, yung mga nasa dagat. Makikita din natin sa darating na bagong Jerusalem, ang mga hayop na gumagapang at ang mga hayop na nasa tubig, mga kapatid, sila ay wala. Bakit? Kasi wala nang dagat doon. No? Kaya yung dagat kasi represent kamatayan. No? Yung dagat ay nagre-representa sa kamatayan. Kaya yung dagat ay hindi nakasama sa bagong Jerusalem. At syempre wala din yung mga creeping, mga gumagapang din. Kaya lumalabas ito lamang ang nakasumpong ng kaligtasan, mga kapatid. Yung apat na nilalang na buhay na ito. Ngayon, mga kapatid, tignan natin yung isa pang anggulo sa Ezekiel chapter 1. So alam natin na ito din ay tumutukoy din sa apat din na katangian ng Panginoon. Matthew, pinapakita ng Mateo na yung Panginoong Yesus ay hari, no? Kaya yung leon, mga kapatid, bilang hari ng kagubatan, nilalarawan din ng leon na ito ang ating Panginoong Yesus bilang ang ating hari. No? So yung ikalawa, yung guyang baka, mga kapatid. Alam natin yung guyang baka, ang kanyang trabaho ay maging alipin ng sangkatauhan para magbigay ng pleasure tao, no? So yung Panginoong Yesus, siya ay tila baga guyang baka, no? Sa Marcos, pinakita sa atin yung buhay ng Panginoon na naging alipin ng Diyos para matupad ang katwiran ng Diyos alang-alang sa pag-ibig niya sa tao, no? Yung Panginoon ay naging guyang baka na nag-carry ng burden, ng kabigatan hanggang sa kanyang kamatayan. No, kaya yung guyang baka din na ito, mga kapatid, ito din ay tumutukoy sa katangian ng ating Panginoon. Yung ikatlo, mga kapatid, dahil ang Panginoong Yesus sa kanyang, although siya ay kompletong Diyos, ngunit dahil siya ay nagkatawang tao, siya ay naging kompletong Diyos at perpektong tao. Kaya dito sa Lucas, pinakita sa atin ng Lucas na ang ating Panginoong Yesus ay may perpektong pantaong pamumuhay.
Pinakita sa atin yung ikaapat na picture, yung agilang lumilipad. Yung agila, ito yung sumasaklaw sa mga bagay ng kalangitan. No, ito yung pinakamataas na nakakaabot ng mga bagay ng makalangit. So yung ating Panginoong Yesus, sa John, yung aklat ng John, ito ay tumutukoy bilang ang ating Panginoong Yesus sa kanyang pagka-Diyos. No? Kaya itong apat din na item na ito ay tumutukoy sa apat na katangian ng Diyos, no, na pinakikita ng Bagong Tipan, ng Mateo, Marcos, Lucas at Juan, mga kapatid. No? So sa kabilang banda, ito ay nagre-representa sa atin, sa lahat ng mga nilalang. Sa kabilang banda, ito din ay tumutukoy sa katangian ng ating Panginoong Yesus. Praise the Lord. Verse 8, mga kapatid, at ang apat na nilalang na buhay na may anim na pakpak bawat isa sa kanila ay puno ng mga mata sa palibot at sa loob, at sila ay walang pahinga araw at gabi na nagsasabi, banal, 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 ang Panginoong Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na siyang nakaraan at siyang ngayon at siyang darating. Binanggit dito yung banal, banal, banal. Bakit tatlong beses siya binanggit? Kasi ito ay nagpapakita sa kalikasan ng Diyos sa kanyang tatlong persona. Siya yung Ama, siya ang Anak, at siya ang Espiritu, mga kapatid. At dito binanggit din yung tatlong bahagi ng mga panahon na nakaraan, pangkasalukuyan at hinaharap. Ito din ay tumutukoy din sa tatlong persona ng ating Panginoon, ng ating Diyos. Siya ay may tatlong persona. Yung apat na nilalang na ito, mga kapatid, ito rin ay merong mata sa loob at sa labas. Sa kanyang sarili, sa pag-iral ng apat na nilalang na ito, ito ay parang tila baga kristal na nakikita yung kanyang loob at kanyang labas. No? Meron siyang kakayahang makita ang kanyang sarili. No? Siya ay qualified, no, na magkaroon ng kabanalan at kaluwalhatian ng Diyos, no? Dahil siya ay malinis sa kanyang loob at sa labas. No? Ito ay nakikita mismo ng kanyang mga mata sa loob at sa labas. No? Ito ay punong-puno ng mga mata. Ito ay napaka-transparent, mga kapatid. No, kaya salamat sa Panginoon. Tayo rin, mga kapatid, ay bahagi ito sa loob ng katubusan ng Panginoon, mga kapatid. Tayo ay na-justified at tayo ngayon ay kaisa ng apat na nilalang na buhay na ito na tumatayo, mga kapatid, na matuwid sa harapan ng Panginoon o Panginoong Jesus. Verse 9, at kapag ang mga nilalang na buhay ay nangagbibigay ng kaluwalhatian at karangalan at pasasalamat sa Kanya na nakaupo sa trono, sa Kanya na nabubuhay magpakailan-kailanman. No, hindi lang yung apat na nilalang na buhay ang nagbigay ng kaluwalhatian sa Panginoon. Later on, magbibigay din ng kaluwalhatian yung 24 at lahat ng mga anghel, magbibigay sila ng kaluwalhatian, no, at papuri sa Panginoon. Pero dito, yung apat na nilalang na buhay dito, kapansin-pansin na meron silang pasasalamat. Pasasalamat sa ating Diyos. Bakit? Dahil sa katubusan. Dahil tinubos ng Diyos ang apat na nilalang na buhay na ito, marapat lang na magbigay ito ng pasasalamat sa Kanya. Praise the Lord. Samantalang yung mga anghel, hindi nila kailangan ng katubusan. Kaya sila ay magbibigay lang ng karangalan at papuri sa Diyos.
Verse 10, ang 24 na matanda ay magtirapa sa harapan ni yaong nakaupo sa trono at magsisamba sa yaong nabuhay magpakailan-kailan at maglalagay kanilang mga putong sa harapan ng trono. Sinabi na maglalagay ng kanilang mga putong sa harapan ng trono. Ibig sabihin, darating ang panahon, no, na sila ay magbibitiw sa kanilang pwesto. Yung kanilang trono, yung kanilang korona na nagre-represent sa kanilang authority, ito ay ibibigay din nila sa mga mandaraig, sa atin mga kapatid, na magiging haring kasama ng Panginoon. Makikita natin ito sa chapter 20 verse 6, kung saan yung mga Kristiyano na naging qualified para maging kasamang hari ng Panginoon, sila mga kapatid ay naging kasama ng Diyos. No, sila na ngayon ang nagkakaroon ng corona. So dito, yung 24 na mga elders na mga angels na ito, sila ay magre-resign. Pero temporary sila ay nag-exercise ng authority ng Diyos. Pero later on, ibibigay nila ito sa mga mandaraig na kasama ng Diyos, ng Panginoon na maghahari ng 1,000 taon. At karapat dapat ka, aming Panginoon at Diyos, na tumanggap ng kaluwalhatian at ng karangalan at ng kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng bagay at dahil sa iyong kalooban ay nagsisiiral at nalikha sila. Amen. Praise the Lord. So dito mga kapatid, nagbigay ng papuri yung 24 na elders sa ating Diyos, mga kapatid. No, hindi na sila nagbigay ng pasasalamat. Bakit? Kasi hindi sila tumanggap ng katubusan. Binigay nila ang glory para sa ating Panginoon. Binigay nila ang karangalan at kaluwalhatian sa Panginoon. Praise the Lord.